Hello guys! May share lang ako. Have you ever noticed sa mga gumagamit dyan ng Google Maps, have you ever noticed pag nagkamali ka ng way, hindi naman tayo sinisigawan ni Google Maps na, "Hey!" Parang ganun, di ba? Or, "Hoy, nagkamali ka ng way, ang syunga-syunga mo." Or, "Hindi dyan," ganun. Hindi naman siya nagagalit. Ang lagi niya lang sinasabi is, rerouting or recalculating, ganun. So, ganun din sa business, sa life, sa mga desisyon mo, no? Laging may other way. So, reroute ka lang, no? Sundan mo lang yung way na gusto mong sundan kasi hindi mo na mababalikan yung nagkamali ka eh, 'di ba? So, malay mo dun sa bagong path mo na yun or route na yun is in-avoid ka niya dun sa aksidente na mangyayari sa buhay mo or baka yung mag-crash down ka sa moment ng life mo, ganun, no? Or dun sa detour na gagawin mo, imbis na sa una mong way is paliko-liko siya, no? Is bibigyan ka niyang magandang straight, straight path na papunta sa goals mo, papunta dun sa gusto mong puntahan, na gigil na gigil kang gusto mong puntahan na matagal na, 'di ba? And then, or dun sa other way pa na malay mo yung dadaanan mo na yun is na may madadaanan kang napakagandang view na sobrang magpapa-inspire sa'yo na, "Wow, is this life?" Parang ganun. "Wow, ang ganda. Parang ang ganda mabuhay, ang sarap mabuhay," no? Yun yung magpupush sa'yo na lumaban pa sa buhay mo. So, don't be hard on yourself kasi nga, nagkamali ka ng way or, diba, hindi mo nasunod yung kailangan mong sundan. No? So, ayun, wag ka rin mag-alala kasi makakarating ka rin at makakarating ka dyan sa gusto mong pupuntahan. Huwag kang magmadali, di ba? Kasi ganun din naman yung oras eh. Hindi masyado nagkakalayo, di ba? So, yeah, ayun lang. Thoughts of the day.